Yan, nandito tayo ngayon sa bahay ni Tatay Digong. Sa pa ngayon is hindi na masyadong maraming tao ngayon. The time check is seven, seven fifteen or seventeen. Yan, dito. Pero marami ng mga tent na nakalagay dito. Yan, meron din dito nagbabantay. Meron dito. Ito ba yung barangay ano dyan dyan. Yan, shout out sa five viewers dyan. Yan, live tayo sa bahay ni Tatay Digong. Kasi pangalan mo, sir?
Rodrigo Corbeta.
Oh, shout out. Sir,
Ah, dati akong admin assistant three sa Presidential Communications Office.
diri, diri daw, sir, kay marag marag ngit-ngit diya. Diri daw ka. <laughs> Ano nang interview gagamay oh, para makita.
Okay.
Yan, dati ni siyang asa ka, sir?
Ah, admin assistant three sa Presidential Communications Office ah, from April seven, twenty sixteen, or seventeen until December thirty-one, twenty twenty-three.
Hmm, dugay-dugay po di ka, sir, mga pila ka years?
Mm, six years ko kapin.
Six years dito sa Malacañang.
Oo, sa P C O O. Sa records, si Senator Bong Go ang nagpasulod sa ako.
P C, records. Ah, sulod sa mga
Ah, kay sa, sa una katong si Senator Bong Go, siya ang nagdala nung secretary nung ano, ah, P M S. So siya nag-endorse ako ah, sa P C O O.
hmm, sa ko. Uh, pero asa ka nagpuyo dito, sir? Nag nagboard ana na kay balay dito.
Ah, na ako'y, ah, na
Kani si sir is taga Digos ka, sir, no?
ah, Digos.
Digos ito siya. Ngayon, nandito siya sa bahay ni Tatay Digong. Ika, ilang araw mo na ito, sir?
Ah, kaduhang balik na nako niya.
Kaduha, kaduha, dalawang araw na kabalik dito. Yan, unsay masulti mo, sir, sa karong birthday ni Tatay Digong karong March twenty-eight?
Wala gyud ta, maayon ta ba nga mabalik na gyud si tatay before ang kanyang birthday.
Yung birthday, oh.
Oo, yun mga pagdasal nato ba na ah, sana pagpalain at ang yung sila ni B P nga nag, at saka si Spokes Roque, Spokes naman na sa una si Roque, so sila man ang nag-process dito no na at saka si Secretary Mildel Villa, mabait jud na.
Oh. Okay, oh. Media.
Uh, Secretary man na sa una. So before mag-birthday na nawala siya.
Wala gyud, wala gyud. Wala nagpuyo diri.
Mao gyud tayo ingon ni tatay nga wa gyud siya nakadugang og isa ka poste sa iyang balay, mao ra gyud gihapon atong niadto gyud diri sa una.
Tapon. Mao gyud. Mao na Mo ari diri matingala mo ra ning balay na pila ka years na presidente, pila ka years nag-mayor.
Mm, no, pila ka years nag-congress, mayor, ana, o nagpresidente, uh, mao ra gyud tabya.
Mo ra ni ang balay. O ina ina gyud mailhan gyud na wa gyud mga corruption gyud na hitabo gyud kanan.
Mm. Mo gani mao ra nato kon ba ampo lang nato na unta si tatay mabalik na before ang iyang birthday ug ang iyang health na kinahanglan gid unta siya oo na magpakalakas gid si tatay para sa ah, katawhan nga iyang ipaglaban.
Oh, mao gyud importante gyud. Mao gyud.
Sana ma kuan si V P na siya ang maging kasunod kay tatay na maging presidente para tuloy-tuloy ang kanyang administrasyon na para ma oo, makuan ba na tumabalik ang dati kay sa karon nga talamak na nga atong droga ana ba na murag ah, ato yung paningkamutan nga mag sa ilang giingon nga twelve zero, so di man gyud ta motuo ana kay positive man gyud ta kay sa thirty-two million sa sa una nga ano ni V P, so nagdagdag pa, so positive gyud ta kung dili lang dayaon sa Comelec, ah, positive gyud ta nga oo nga ato ah, pero
Oh, Commission at mga proyekto, oh, mga proyekto. Dat. Yeah, gyud. Ah, sa positive gyud oh. Kay marag ni kusog maron sila sa gibuhat nila ni Tatay Digong.
sa ilang gibuhat di kusog si V P, oo oo
Kay ang mga, ang mga survey karon imbis kuan naka naman sila Vic Rodriguez, sila Hinlo, oh, sila ni Marcos.
oo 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 mao ra gyud na nga akala pud si Attorney Vic, sekretary ng atong administrasyon ni B B M, nag-resign jud siya bag, uh, bag, bago lang na nakalingkod, nag-resign siya atong nga time kay sa among balita po dato mabait na si Attorney Vic kay nakaistorya man ako na nakamanga, nakapangayo pud kog referral ana ba kay kato man sa amo ah naidaghang muduol na mga apply og Coast Guard, ako'y nag-i-endorse, ako mismo ang nag-ano na gikan sa ilahang nga endorsement, ako na ang naglakad kay wala mo pud ko maitabang kundi na ako didto mao ra pud na ako ang na effort lang pud na makatabang ko sa mga nag-apply og Coast Guard, military ana.
Oh. Oh, oh, butan. First, oh. Hmm. Kung ikakuan. Ah, maayo di.
Oo, ang mga endorsement gikan sa ilaha, dating opisina ni Senator Bong Go, yung P M S.
Hmm. Mas mas lamang di sir kung nay taga Davao na mo abot dito no.
Tama, kay parang ang ato ba makita man nato gyud nga kuan.
Kay oh, kay mas behind man gud ta diri, no.
Oo, oo.
Karon kay taga Davao na ang na, mo dating presidente mo nang kumuadto ta dito marag malamang sa tuwa.
Oh, mao lagi na nga ato lagi paningkamutan. Ato paningkamutan nga mabalik gid nato ang Duterte's administration.
Oh. Si oh, lagi. Kana kana gyud siya gyud sa mga karon gyud is one hundred percent gyud si V P Sara gyud na musulura gyud mo na ilang ginabuhat karon, ginaipit nila ang mga Duterte.
Oo. Oo. Ilang giipit kay nahadlok man gud na sila kay tan-aw ra gud nato sir katong ilang giingon nga ah confi ni Vice, ah, si Con- ang confi ni Vice naman tay audit no na piso to piso tong sa nag-declare naman ang budget ug ang kuwa na wala gi giad sa kuwa si V P, pero ang ilahan na trillion or billion, wala gyud sila liquidation.
Ah. Mm, mm. Oh, gyud.
Pero kadtong ilahang confidential ni kuan na kinabang pod mi ani. Kini si Yusik nga Claire Castro, Yusik na dati sa media relation kauban nga na oh.
Media. Oh.
So karon murag
Sa panahon ni Duterte.
oh, sa panahon ni Duterte na siya, tapos ah sa karon nga naa na siya murag O I C, naging O I C siya ba, parang nakalimtan na niya.
Oh. Sa oh. Sa press press O I C na ron siya sa kuan.
Pero kung oo, pero kung sa confi lang, sa confi ang ang hisgutan, nakaabil pod ko ato sa amo ang one hundred thousand bonus twenty twenty-three na gipapirma mig waiver na bawal ilabas kasi sa gagikan nga confidential fund sa O P.
Oo. Mm. Oh, oh, confidential ko.
Pero karon murag nalagot man gud ta nga ingon nga dili ilabas, ilabas na ako kay kung ebidensya ilang gusto naman sa H R ng P C O.
Mao gyud.
Nagpirma gyud niya og waiver na one hundred k ang among bonus ato gikan sa confidential ng O P.
Selpan. Oh.
Oo. Mao na nga karon ba murag na suko gyud ang mga supporters na katulad nato na uh, supporters gyud ta sa mga Duterte o nga suko gyud ta na binuang naman gud sir nga atong makuan ba ngayon ana nga kung unsa gud katarong si President Duterte sa iya nga iya nga term.
Mm. Nakabalo ka. Oh, sa dagan oh. Mao gyud.
So mao na giingon lagi sa uban nga nabudol, nabudol gyud, nabudol gyud kay
Nabudol gyud ta. Kay sa ako na nanarbaho ko, dako gyud tabang si kon pagsulod kay kay ang atong tax panahon ni Pinoy is gi kuha na ni Pinoy sa tawag ana kanang wala pirmahe.
oo. Mm. Mm, wala oo.
Kay marag yang gi sa term ana kanang pagpirma gani uh, wala na gi kuan. Pag-abot tong pag-abot na ni President Duterte, gipirmahan na, na niya na na kung dili ka molampas og twenty-two thousand ang bulan is tax free na ka.
Oo. Wala oo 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 oo.
No, kung moabot man kag mga twenty-five kuan, ang excess na lang.
Ah, naa kay oo oo.
Ang excess twenty-two, ang ika twenty-four katong one thousand, mao na lang to i-tax.
Oo.
Dako kay tabang sa mga kuan.
Mm. Oo.
Siguro ma marag nakalimtan na sa mga tao karon na kanang mga tax, no, di kaduha pod ang kaning mga additional sa senior sa una, di ba, na two thousand unta to.
Mao lagi. Mm.
Gibito gyapon na ni Pinoy. Pag panahon ni Tatay Digong, giaprobahan na ni Tatay Digong, nakakuha ng senior.
Mm. Daghan siya na. Oo.
Pero ang pagka natabo lang ang one thousand ay nahatag sa senior.
Mm.
Sa karon ang one thousand may nawala kay naabtan og pandemic.
Oo, oo.
Mao to natabo.
Daghan nabuhat si tatay sir kay kaning sa ato ang lisensya.
Pero marag na oh daghan oy daghan asa akong kuan.
Di ba sa atong lisensya magbayad ta sa una every three years.
Oh. Oh.
Iyang gibuhat na og ten years para ang tao na dili nagdubli-dubli og bayad.
ten years sa
Teacher, military, police, siya ang nag-increase ana.
no, daghan kay increase.
Oh, kami additional mm, passport.
Atong passport di mong ten years. Oh, daghan daghan mga
Oh, mao na ba nga ang mga tao man gud nga sa nakita ba nila yung mga nabuhat ni president, magiglaban kita.
mm,
Kay sa karon man gud nga panahon murag ah, sila lang man gud ang nakuan ba o
kuan di ang sa karong administrasyon marag pamulitika.
o pamulitika gyud sir, oo.
Walay walay serbisyo.
Kay kay pareha gud ana karon ha na Former president ilang giingon ana no, murag wala na lang gid nila girespeto ba si tatay na kung unsa jud kabuutan si tatay nga nagdumala na budol si V P sa ilang mga pasalig ana ba na ilang giingon ana si tatay tungod kay naa gyud sila tinguha nga di gyud sila mohawa, di gyud sila mohawa sa administrasyon.
Oh. Oo. Mao diha gyud. Ah. Mao gyud. Tinguha. Ah, mao gyud. Mao mao gani ning ginakuha ngayon sa sitwasyon kagabi, marami-raming tao dito. Siguro mamaya mga eight, mga kuan, maraming bumisita pumupunta dito. May mga logbook sila dyan, no, kung sinong dumadating. Yan, naka-logbook yan dyan. Yan, nandito kayo ngayon di sa bahay ni, ni good morning, good morning sa lahat. Kaya nag-live tayo ngayon. At may live tayo dito. Yan o, konti pa yung viewers natin <laughs> sa ating YouTube channel. Yan, dito sa bahay ni Tatay Digong. Yan, kung, kung, kung gusto nyong dumalaw dito, pumunta dito, is okay, walang problema. Marami nga pumupunta dito is para magpa-picture lang yan sa gate. Diyan sa gate ni Tatay Digong. Maraming pumupunta dito is nagpa-picture dyan kasi diyan talaga pumapasok, lumalabas si, si Tatay Digong. Yan banda. Yan, marami, maraming mga dito, parang umaga pa ito sila. Yan, nagbabantay dito. Yan, mainit. Yan, good morning. Kumusta, kumusta kayo dyan? Nandito tayo na kwan sa bahay ni Tatay Digong para magbantay-bantay dito. Kasi may mga kwan kasi na search warrant dito. Yan, kailan to? Nakalimutan ko kailan nag-umpisa dito na nagbabantay yung mga tao. May S M, S M N I, yan. Yan, mga kwan yan sila. Yung mga kasamahan nating bis-, bistakiros dito is umuwi na, kagabi pa sila. Kasi hindi tayo makapunta kapag gabi dito kasi may mga obligasyon tayo sa bahay. Yan. Nasa pagka ngayon is siguro mga eight or nine baka may darating. Hanggang nine kuwan lang tayo dito sa bahay ni Tatay Digong.
Dili na mo dawat og transfer. Dili na mo dawat og transfer.
Yan. Yan, ganito sila, oh, mga kagabi pa yan sila dito nag-aabang.
Ito yung mga kapitbahay dito ni ni Tatay Digong. Yan mga bahay, oh, malalaking mga bahay itong mga kapitbahay ni Tatay Digong dito. Yan. At ito lang yung bahay ni Tatay Digong, may may second floor siya. Tapos ito. Yan, ito lang yung sa loob niya. Ngayon, sa pag ngayon is wala talagang tao ngayon dito. Kahit si Ma'am Honeylet is wala na dito. Yan mo focus yung mga lawyer niya dyan. Tapos ito yung mga nagbabantay dito ngayon. Sa pagka ngayon as of seven twenty yan dito. Volunteer lang tayo dito nga kuan kasi hindi tayo all the time na makapunta dito sa kuan. Kasi anytime yung kuan ni General Torre is magse-search warrant, at least may maka-video dyan sa anong gagawin nila dito sa bahay ni Tatay Digong. Kasi marami na ngayon silang mga kuan eh, kahit bahay ni Congressman Pulong may nagbabantay doon, at yung rest house nila Tatay Digong doon sa Katigan, yan may nagbabantay doon doon mga tao. Volunteer lang yan. Yung mga tao dito is nagbabantay is volunteer lang. May barangay ano, yung barangay yan official nagbabantay dito. Yan. Talagang yan sa nine viewers dyan, yan shout out. Maraming salamat po. Kasi minsan lang tayo maka kuan walang comment. <laughs> Kasi nagla-live tayo dito ngayon eh. Yan.